Hello, hello, hello. Magandang gabi sa lahat. Meron na naman akong pagkain ng pusa. O, nang pick up na naman. Pagkain na naman tayo ng pusa. Ay, nagsawa na sila ng cat food. Kailangan, anuhan natin. Anong tawag dito? May, sus. Ay, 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 ay. Baba, baba muna. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Baba ka muna. Hindi pwede ang ginagawa mo. Ayan. Pagkain ng pusa. Galing to sa work ko dati. May coworker kasi akong Pilipina, nasa dalawang Pilipina sa kitchen. Kaya, ayan. Ako'y hingi ng pagkain ng aking mga alaga. Teka, teka. Ay, ito. Ilalagay ko sa isang lagayan. Like before. Tulad dati, nilalagay ko sa lagayan. Ay, baba! I'm not done! Nilalagay ko sa lagayan. Ay. Ayan. Wait lang, ha? Doon na sa labas kumain nito. Hindi pwede dito. Meron din silang kutsara. Mga gulay. Ito maganda. Doon sa labas. Hindi dito kay magkakalat. Ayan, alam mo na nilalagay sa... Lagay ko muna sa lagayan. Nako, tuwang-tuwa na naman itong mga alaga ko. Tagal-tagal nyo hindi nakakain ito. 7 months. Ay, maghintay, maghintay. Maghintay. Maghintay muna at atin munang maghintay muna. Beef ito, beef and pasta and carrots. Maghintay.
Pag naubos, hingi na naman ako. Kaya mga pusa ko dati, tataba eh. Okay. Wait lang. Sa labas kakain. No, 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 no. Sa labas tayo kakain. Kunin natin yung may sarili silang sandok. Sandok, sandok. Ayan. At bibigyan na natin sa labas. Oh, dito sa labas. Halika dito sa labas. Tuwang-tuwa sila. Tuwang-tuwa. Madilim na. Ayan. Dito na sila, oh. Apat, lima. Lima na sila, lima. Ayan na, wait lang, wait lang. Wait lang. Wait lang. Excited? Wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. <laughs> Parang gutom na gutom eh. Eh, pinakain ko naman kayo. Oh, doon, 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 doon. Doon. Naku, miss na miss nyo. Miss. Doon, doon, doon. Doon, oh. May pagkain doon. Diyan. Oh, doon. Ayan, ayan. Dito, dito, dito. Huwag mag-agawan. Huwag mag-agawan. Huwag mag-agawan. Naririnig ko yung sound, ah. Oo, oo. Huwag mag-agawan. Dami yan, dami pagkain. Di ba? Namimiss nyo yung pagkain? Ah, huwag mag-away. Ayun na sila. Tuwang-tuwa, ah, huwag mag-away. Huwag mag-away. Ay. Stella, kain na dito. Stella. Stella.
Stella! Gutom na gutom. Eh, pinakain ko naman yan sila ng cat food. Miss na miss nila itong pagkain na ganito. Stella! Stella! Ali, halika dito. Halika, Stella. Hindi, doon ka. Hindi pwede. Stella, halika. Stella! Wala tayong pakainan eh. Nasa taas. Ay, wag mag-away, wag mag-away. Oo, oo, wag mag-away. Wag mag-away. Tama na yan, hindi nyo naman mauubos yan. Ako. Talagang na-miss nila yung pagkain na pagkain ng tao. Namiss nila. Gaagawan. <laughs> Sa tagal pa naman hindi nakakain eh. Meron pa. Ilagay ko pa sa ano, hindi ko pa natapos ilagay. Naku. Baka yung pagkain bukas. Miyerkules ko na naman ma. Miyerkules na naman yan ma. Kapit up. Sus. Ano naman to? Hindi ako kakain sila nito. Hindi nila kakainin. Nilalagay ko rin. Yung hindi nila kakainin, nilalagay ko rin sa ano, sa punong kahoy, sa puno ng kalamansi. Yung hindi nila kinakain. Ako. Makakuha kaya ako ng Wednesday. Parang hindi ako makakuha sa Wednesday. Ay, dito yan. Hindi nila kinakain. Ayan, nilalagay ko sa puno ng kalamansi para pangpataba.
Hindi napili ni ate. Oh, mga dessert. Ito naman tayong mga dessert na to. Walang katapusan tong dessert na ganito. Sa Huwebes na naman ako makapick up ulit. Hindi, mamadali na si ate. Hindi napili. Ayan. Kasi bukas walang pasok si ate nurse. Punta kami sa party. And si ate ano lang, half day lang din. Ay, hindi. Whole day pala bukas. Kaso hindi nga ako makapick up dahil pupunta kami sa party. I-mix ko kasi yan sa ilalim, iba. Okay. May takip naman ito. Ito ay nilalagay ko rin sa ref. Basura. Ito magtapon ng basura. Ano pa dito? Balot natin. Balot din natin kasi lalanggamin. Okay. Ayan, ang pagkain nila. Kulang yan hanggang Wednesday. Hindi ako makapick up bukas.
Ayan. Tapos na ako sa pagkain ng pusa. At dito natin nilagay sa baba. Ay, hindi magkasya sa baba. Okay. At tingnan ko na naman yung pagkain para sa akin. Yung sa akin naman. Oh. Meron din ako, humingi ako. Ito. Chicken daw yan. Chicken and vegetable. Tada! Ayan. Ito ang para sa akin. Thank you, thank you, thank you. Tikman daw natin. Dapat initin ko. Takpan ko na lang. Initin ko yan. Namitas pa ako ng sili, oh. Daming bunga ng sili ni Ate Glo. Okay. Thank you so much.